Pakinig.
Hi guys, welcome to YouTube channel guys. Mag-iyaw ako ng tilapia guys. Ngayon lang makapag-upload guys kasi pinaayos ko yung cellphone. Nagpatugtog pala si Missus Sana hindi makuha ni Lolo. Ayan guys, oh. Tatlong piraso. Ayan. May pabaga na ako. Ayan guys. Hindi, hindi ko napakita sa inyo paglagay ng asin. Sinalang ko na guys.
But wait for me, aking mahal. Tiis ka lang at di na magtatagal.
Dalawa lang kasya.
Ako'y babalik na.
Ay, miss ko. Nagkuha ng C D.
Wait for me. Ako'y babalik na.
Maulan ngayon guys. Ayan. Nangalakal pa rin kami ngayon guys. Yan ang hanap buhay namin. Ayan. Maulan dito. Ayun ang iba.
Aking sinta. Sabi ko
Ayan mga karton.
ikaw na nga.
Karton to guys. Benta na yung bukas.
Ang baby, I love you.
Ayan guys. Oh.
Mahal kita.
Yan, dami pa.
Baby, I love you.
Bibenta namin yan bukas. Amen.
Walang iba.
Ayan, maulan oh.
Magpakailanman, sana'y malaman mo. Baby, I
Ngayon pa lang kami mga alas dosihan guys. Tanghalian. Meron na kaming prinito sa loob ng bahay. Kanina umalis kami. May bibinta kasi sana ng bakal. Wala kaming dalang timbangan. Akala ko ibibigay ng vlogger. Si Cong T V. Yung pala, yung, yung kontraktor do. Hindi pala ibibigay. Ibibinta pala. Ngayon, bumalik na lang. Nangalakal na lang kami. Ayun, nakuha namin. Dalawang sako tsaka isang plastic.
ako'y mag...
Yan, ulam namin ngayon. Iniyaw at saka prinitong tilapia. Sandaan lang ang kwan yan, puntok.
Ay, naku.
Ang labo siya. Bukas Sabado na guys, magbibinta na kami. Ano sa loob ang ibang karton guys. Kaya tulog ang pusa. Doon sa loob ng, doon sa isang kwarto.
Isang tabi,
Sorry guys na ngayon lang nakapag-upload kasi nag-ayos naman ako ng kwan nito, battery. five hundred binayad ko, tapos yung na-format ko, uh, binayad ko naman three fifty. Yan guys, shout out sa inyo guys. Channel nyo. Shout out. Paki-like guys, comment, tsaka paki-followers. Survivors po. Ay, may kanin na oh. Ang bango guys. Oo, malapit ng dalawa guys. Yung isa hindi pa. Ay, dami na guys oh. Okay na guys oh. Yung isa. Yung isa guys oh. Kasasalang ko pa lang guys yung isa. Ting, sorry po ah, may tugtog. Nagpapatugtog si Missus Malapit na matapos guys oh.
Tip!